Kakabit na ulit yung mga cabinet. Ayan, mga kasama. Mga geng-geng.
Ito.
Yun, dami.
Pinakabos namin.
Daming tambak, oh.
Kaya ako yung pinakabos namin.
Yan, si Komang, pinakako.
Pinakupal.
<laughs> Dito yung nakakabit.
Namin kaya yan, di ko man.
Dito yung nakakabit namin sa dulo. Yan, bawat kwarto meron yan. Ayun, kahon-kahon pa, oh. Dami pa.
Daming parcel.
Dami pa namin parcel na ikakabit. Yan, meron din yan. Bawat kwarto yan. Nakabitan namin ng cabinet. Assemble lang naman to. Dali lang. Mahirap lang maghanap. Ano? Sus! Putik na yan. YA2.
Oh, tinulak eh.
Ito. Pinabuo na lang ulit kami dito sa 4. Ito. Yan. Ito yung nabuo namin sa fourth room. Fourth room na lang namin bubuuan eh. Pero marami pa din. Yan, cabinet.
Ito pa rin, nangunguya ako eh.
Yan. Kuya, ako lang din pagkakabit.
Ito kaya, asa kaya ito?
Ito na, pre, may dala kami dito kanina ito.
55.
Itong dalawang kahon na to. Tapos nandito na rin yung bakal ah. Asan na yung bakal?
Yun.
Yun, yung bakal. <clears throat> Ah, yung komang oh. Marunong ka ba niyang komang?
Ha? Bayo.
Hi ka muna. Walang ya. Walang ya, pre. Nice one. Dito, kabilang grupo. Mga grupo ay. Engineer. Okay, thank you.